Good morning mga ka-farmers. So sa umagang ito nagpa-spray po tayo, no, ng Proclaim Opti para po sa fruit shot borer. So ganito na po ang katangkad ang ating talong. Proclaim Opti po ang aming ginagamit pang spray para pang control sa fruit shoot borer sa talong. Kasi pinipitasan namin kahapon. Then pagkatapos namin nag-harvest, spray kami. Then hindi natatapos, kaya nga ngayon namin tinatapos. Lapit na sumikat si Haring Araw. Madilim pa ng konti kaya nga nagamit pa ng spot. <laughs> Yan, no, tingnan niyo mga farmers. Madilim pa. So, ito po ang ating sili. Maganda na po sila ng mga ka-farmers. Yan. Malapit na po sila magbulak. So, ganyan lang ang pag-spray mga ka-farmers, no. Dandahan lang. So, tingnan nyo, sobrang tangkad na ang ating talong.
Malalaki na po ang mga puno. Na atake lang ito ng shoot borer dahil naubusan tayo nung nakaraang harvest natin ng pangkontrol. Maraming mga nalalanta ang mga talbos na tinitingnan natin kahapon. Kaya nga ini-spray natin para makontrol uli. So sa inyong lahat ng mga ka-farmers, mga ka-viewers, ulitin ko, isang napakagandang umaga. So talagang ganyan lang ang pag-spray. So bago tayo magtapos, mega shoutout po sa lahat nating subscribers, share at commentator, mga viewers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye bye po.